Isang issue dito sa content creation ang patuloy na pinagmumula ng pagkalito ng mga nagsisimula pa lang na maging isang content creator. Itong tinatawag na follow to follow. Bawal nga ba o hindi? Isang salita na sinasabi nila na wala daw sa mismong platform na bawal gawin ito. Paliwanag ng mga gumagawa ng F2F, kaya inilagay ang follow back sa notification. Totoo naman ang sinasabi nila, wala sa mismong platform ang salitang bawal ang pakikipag-follow to follow. Pero ang proseso nito ang nakasaad mismo sa platform na bawal ito. Uulitin ko, idol, ang proseso ang bawal. Simulan natin dito. Bakit ka maaaring mablock sa paggamit ng features dito sa platform? Una, ang iyong naipost o naibahagi ay kahina-hinala o mapang-abuso sa sistema ng platform sa tinatawag na seguridad. Pangalawa, ang message na isend o naipadala ay minamarkahan nila na hindi tinatanggap. Ibig sabihin, labag pa rin sa community standards. Kaya kayo na mismo makakapanood ng mga content creator na detect daw ng platform kahit ang mga message sa Messenger. Kaya ngayon may bago silang pauso gamit naman ang Telegram para makalusot at hindi ma-detect ng platform na bawal. Pero mapapansin pa rin yan ng platform kasi AI ang nagre-review ng mga activities na ginagawa ng lahat ng Facebook user dito. Kung gusto mo sumali sa kanila, choice mo yan, idol. Pero pag-isipan mong mabuti, marami sa hanggang ngayon hindi ma-approve, ma-monetize dahil nalabag nila ang community standards. Itong pangatlo ang napakahalaga, nakagawa ka ng isang bagay na hindi sumusunod sa kanilang community standards. Ibig sabihin, idol, kahit hindi sa Messenger nangyayari at sa mismong Facebook ginagawa ang activity na ito, maaari pa rin mapansin ng platform basta labag sa community standards. Tandaan mo, idol, ang haba ng isang block na tinatawag na ito ay depende kung gaano kalubha ang nagawang violation. Kaya iwasan mo na paulit-ulit mangyari sa'yo. Ipinagdidiinan ng mga nanghihikayat ng F2F na kaya nakalagay ang follow back sa notification ay para sa F2F o follow to follow. Sa research, wala talagang nakalagay ang salitang bawal ang follow to follow, pero wala rin sinabing pwede ito. Ito, nasa screen, idol, ang magpapatunay na bawal ang proseso ng follow to follow. Humanap ka ng mga tutorial na nanghihikayat na gumawa ng follow to follow, wala kang makikita sa ngayon na magpapaliwanag nito. Dahil alam nila na malalaman ng nakararami na bawal sa mismong platform ang activity na ginagawa nila. Ito yun, idol. Magagawa lang ng mga content creator na pagkakitaan ang content na ginagamit ng kanilang natural at tunay na audience. Ibig sabihin, tayong mga creator ay hindi maaaring makisali sa anumang gawain na nagpapalakas o nagpapalaki ng mga followers, views o engagement para sa layuning makabuo ng mas maraming kita, kasama rin ang pag-share.
Maaaring ma-demonetize ang isang content creator kung ang kanilang audience ay mula sa tinatawag na fake engagement. Follow back sa notification sa ngayon. Saan ba natin dapat gamitin ito? Sa ngayon, idol, tanging ang collaboration pa lang ang tinatawag ang meron dito na pumapayag ang platform. Kung mapapansin mo, kapag nakikita natin ang follow back na yan sa notification, nakikita din natin kung gaano kataas ang followers nila. Followers na kapag nakipag-collaborate tayo sa isang content creator, maaaring ang ibang followers nila ay maging viewers at followers din natin. Maging sa Reels, makikita natin bago natin ito i-upload ang invite collaborator na tinatawag, kung saan pwede kang makipag-collab sa gusto mong content creator kung papayag siya. Kung pag-iisipan mong mabuti, may content creator na naghihikayat ng follow to follow. Ang nagsabi, hindi niya kinaya ang follow to follow dahil sa pagod at puyat at iba pang mga dahilan. Pero nagbibigay ng tips kung paano daw ang technique ng pakikipag-follow to follow. Doon pa lang, red flag na ang follow to follow na ituturo ang bagay kung saan hindi nagawang magtagumpay o kung saan sila nabigo. Pero ang patuloy na paggawa ng content, na kaya nila. Ibig sabihin, hindi ang pakikipag-follow to follow ang totoong nag-aangat sa kanila, kundi ang content nila. At mapapansin mo, idol, ang mga nanghihikayat ng F2F na yan, hindi sinasabi ang pros at cons. Puro pagpapataas lang ng followers ang gusto nilang ilagay sa mindset ng mga nagsisimula. Lahat, idol, ng mga ipinapaliwanag ko ay hindi lang base sa aking karanasan ngayon. Mismong ang mga nakasaad sa platform ang mga ipinapaliwanag ko at sa mismong mga nangihikayat sa inyo ng pakikipag-follow to follow o paangat system na yan. Ikaw mismo ang makakapanood sa kanila lahat ng sinabi ko para mas maging malinaw sa atin ang lahat. Kung isa ka naman sa gumagawa ng F2F na yan at na-realize mo na ang nakasaad sa mismong platform ang dapat sundin, huwag kang mahiya na ipakita sa social media na dahan-dahan mo nang sinusunod ang platform. Maraming nagkamali na ginawa nilang itama ang pagkakamaling nagawa nila na ipinakita nila dito sa social media. Ang pag-amin na nagkamali tayo kung minsan, yan ang makakapagpaluwag ng kalooban natin. Katulad ko, marami akong pagkakamali. Sa pamamagitan ng content ko, idol, gusto ko ipakita na gusto ko nang sumunod sa mismong patakaran ng platform. Kung ipapaliwanag ko lahat ng mga dahilan kung bakit ikaw mismo mas mahihirapan umangat sa paggawa ng pakikipag-follow to follow, masyado nang magiging mahaba ang video, idol. Gagawan ko na lang ng isa pang video kung bakit kailangan mong iwasan ang pakikipag F2F para ikaw mismo ang makatulong sa iyong sarili sa pag-angat mo. Sana nakatulong sa iyo, idol, ang video ito. Maraming salamat sa panonood.